Kaya man nakikita mo katawan niya, manong naman.
Ayan na nga, oh.
Kaya maingay, may.
Ayan, oh.
Hindi yan. Hmm.
Ay, ay, hindi nga.
Tama, may, talaga may inaabangan sila, di ba?
Oo.
Tapos may kinausap. Oh, yun oh.
Hmm, ayan, oh.
Kasi tinalikuran na eh. Oh, yun oh, tinalikuran na. Dapat aalis na yung bata.
Oo.
Hmm, di ba?
Ayun, hindi natatakbo sila. Huwag mo muna itakbo.
Ayun na.
Ayan, oh, ipokus na.
Wala pa.
Yung bata nga. Ayun, oh, tumakbo na rin.
Wala pa si Lance. Tatakbo pa si Lance pabalik. O, ayun na, ayun na si Lance.
Ngayon oh.
Tumakbo na. Oo, kasi basketball player ka.
Siyempre, yung bilis ko. Nagamit ko din.